Hello, good morning guys. So ito, for today's vlog ay gagawa ako ng mga pang-module ng anak ko para magbabasahin. Siyempre, lahat ng isinend ng teacher, nilalagay ko sa bond paper, tapos ipababasa ko sa anak ko kasi mahirap pag nasa cellphone lang. So kaya ito, gagawa muna ako ng module ng kulasa ko. Heto na nga ang aking typewriting o bond paper. At syempre, pentel pen na pansulat. At yung tinransfer ko na isusulat sa kabilang cellphone kasi wala akong gagamitin pang video. Pag yun ang ginamit ko, ay gusto pala. O, ayan nga pala yung mga sinend ko. Tapos isa-isa kong susulat yan. O, eto, nag-umpisa na nga pala ako. At syempre, gawa tayo ng paraan para kung paano ba natin mapapabasa. Mahirap kasi kung sa cellphone lang natin gagawin. Ay, hindi makakapag-focus ang bata. Kapag ganyan isinulat ko, pinapantig ko pa yan. At di nilalay na ng pencil kung ano ba yung basa dito, basa dun. Siyempre, kailangan natin turuan ang ating mga anak dahil sa panahon ngayon, hindi yun madalas pumapasok at dahil sa sobrang init, kinakansila ang pasok nga. Kaya yan, syempre, tulungan natin ang ating mga anak kung paano ba at hindi nakakapasok sa school. So, ito na nga pala yung mga nasulat ko. Ayan, lima yan. Bale, isasabit ko lang yan sa hagdan namin. Tapos, isa-isa kong pababasa yan hanggang sa makabisado na ang kulasa ko. So, eto na ngayon ang aking natapos na babasahin ng aking kulasa ko, diba? Yan. Dahil wala nga kaming printer, so yun, magtiyaga tayo sa sulat-sulat. O, yun lang. Maraming salamat.